Bismillah, alhamdulillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa lahat ng mga nanonood ng live ko ngayon. Inshallah ay sagutin natin ang isang comment ng isang kababayan natin na nagtatanong na matanda ka na, bakit mo nalaman ang pangalan ng Diyos at saan ko daw mababasa? Napakaganda pong katanungan sa ating kababayan na, na laging nakatutok sa ating page. Uh, ganun pa man, hinihiling ko sa ating tagapaglikha na bigyan ako ng higit na kaalaman na makakapagpaintindi at makapagpaunawa sa ating mga kababayan na hindi pa nila alam ang turo ng Islam. Kaya ito yung pagkakataon para iparating ang aral ng Islam. Tungkol dun sa tanong nyo po, wala po sa edad ang pagkakakilala sa Diyos. Bata man yan, teenager man yan, high school man yan, college man yan, ano man katayuan sa buhay, makikilala mo ang Diyos. At sa, sa kagandahan ng tulong ng, ng Diyos o awa ng Diyos, ay ang Islam po, masisigurado ko po na kumpleto po ang pinagkukuhanan para makilala po ang Diyos. Bakit? Lahat po ng mga propetang ipinadala ng Diyos ay may aklat po yan. At yan po ay kinikilala namin, no? At tinatanggap namin yung aral ng mga aklat ng mga propeta, gaya ng pinadala kay Abraham na aklat na tinatawag na Kalatas o Suhuf. At yung kay Moises naman tinatawag na Torah sa Arabic na nakasulat sa kanyang lengguwahe, uh, yung sampung utos ng Diyos. Pagdating naman kay David na Salmo or Subur, ay ito naman ay pinadala kay David o Dawood sa Arabic. At ito namang kay Hesu Kristo, hindi po Biblia po ang pinadala kay Hesu Kristong aklat, kundi ang aklat na dala ni Hesu Kristo yung tinatawag na Injil o Ebanghelyo. Ang Injil po ay Arabic kasi wala po namang uh, lengguwahe si Jesus Christ kundi Aramaic. Kaya makikita mo, kung gusto natin makita ang tunay na aral ni Kristo, dapat nasa yung aklat na binabasa po natin ay nasa original na lengguwahe na Aramaic. Eh kaso, wala na po yung original na aklat ni Jesus Christ na Ebanghelyo, kaya nakakasigurado po ako ngayon na ang tinatawag naming Diyos o tinatawag ng mga Muslim na Diyos na Allah ay may patunay pong may pinagkuha ng aklat, at ang aklat na ito ay hindi pa po nababasa ng ibang relihiyon, bagkus ang Islam, Islam lamang po o mga Muslim lamang po ang may kumpletong aklat na tinatanggap na hindi ito masyadong binabasa ng ibang relihiyon. Bagkus ang aklat na ito ay ang Quran na pinadala sa sanlibutan, hindi lamang para sa mga Muslim, at mababasa po doon ang Allah. Ang Allah ay nakasulat na Nakasulat sa Arabic na lengguwahe. Bakit ipinadala itong aklat na Quran sa huling propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam? At si Muhammad ay nasa lahi ni Abraham, na kung saan si Abraham at ang lahi ng mga propeta ay ma-, uh, matatagpuan mo mula sa Middle East. Kaya kung tatanungin po ako ni brother kung saan ko kinuha ang patunay na pangalan ng Diyos, ang pangalan ng Diyos na kinukuha namin o tinatawag namin sa pananampalatayang Islam ay yung Allah, dahil meron po kaming pinagkukuha ng original na aklat mula sa Diyos, pinadala ng Diyos kay Anghel Gabriel hanggang sa huling propeta, at yung salita ng huling propetang Arabic ay nakaabot hanggang sa ngayong henerasyon. Kaya original na original po na aklat na dina, uh, binabasa ng mga Muslim ay hindi nagbago. Hindi katulad ng mga naunang aklat, wala na po kayong makikitang original na uh, lengguwahe. Kaya patunay po ako, uh, confident po ako, kumpiyansa po ako na aklat na binabasa ko ay tunay nang galing sa Diyos. Bakit hindi po ito nagbago mula sa Diyos hanggang kay Anghel Gabriel, hanggang sa huling propeta, propeta, hanggang sa ngayong henerasyon na ito ay nakaabot ang original na salita ng Diyos na nakasulat sa Arabic. Kaya po, kailangan po kung kayo ay merong uh, panuntunan o gabay na uh, binabasa, kailangan naroon ng original katulad ni Hesukristo. Dapat ang kanyang aklat ay nasa original pang lengguwahe para ang salita ng Diyos ay hindi nababago. So, yun lamang po. Kaya po, ako ay kumpiyansa at ang sampu o one hundred percent ng mga kamusliman ay kumpiyansa ang tanging tatawaging pangalan ng Diyos ay Allah. Bakit? Nabasa po namin sa huling aklat na pinadala, at itong aklat na ito ang kukumpleto ng lahat ng katuruan ng mga propeta. Maraming salamat po at sana po ay magsaliksik pa kayo ng kaalaman sa Islam, at dito ma- makikita mo ang katotohanan at ito ang magpapalaya sa iyo. Muli, ito si Kuya Bob ng iERA Pilipinas. Lagi nangungulit pero hindi namimilit at hindi naman ako galit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.